Papanoorin ko kayo habang nagliligpit kayo, Cons.
Ha?
<laughs> Papanoorin ko na lang kayo.
Sus Mariosep.
Alam mo,
Pagkatapos siya magpa-meeting, siya rin mag, mag, ano, mag,
naalala ko po nung minsan,
Ah.
may nabasa ako na nag-comment sa inyo na ano raw ba nagawa nyo.
Ah.
Eh, naalala ko, sa totoo lang, ito, seryoso ah.
<laughs>
Naalala ko nung tayo nagpupunta sa mga bahay-bahay, merong ilan tayong sa San Jose, sa Gugo, saan pa ba yun?
Ah. Ah. Ah.
Tatlong barangay ang natatandaan ko eh, na pinaplatada nyo yung daan, nagbigay kayo ng panambak, ilang, ilang ano yon, ilang compound yon.
Oo. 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 Oo.
Nag, ah, nagpaayos kayo. Tama po ba yung sinasabi ko?
Opo.
Nagpaayos kayo ng metro, ng kuryente at saka ng tubig?
Na tubig. Opo.
Pati yung may malaki akong nakita sa San Jose na kayo rin daw ang nagpapintura at nagpaayos.
Yes, tulay po.
Bandang tulay yun. Eh, kaya ako yun, yun pa lang yung alam ko. Yun yung hindi ko naman kayo lagi nakakasama. May mga naririnig lang ako, nakakakwentuhan. Ay, si Ate Mau may gawa niyan. Ay, si Ate Mau nagbigay ng panambak na yan. Totoo yun?
Opo. Ah, hindi lang alam siyempre ng marami kasi hindi naman po natin pinopost ang marami rin sa ginagawa natin.
Oo. Oo, pero nababalitaan ko.
At at least po, mga tao ang nagsasabi.
Oo, sila mismo.
No? Opo.
At nagulat ako na maraming beses na pala kayo nagbibigay din ng panambak.
Yes.
Eh, kontraktor si Kuya Mike, di ba?
Tuloy-tuloy po yun. Actually, buhat po nung lumabas tayo na na tutulong, magpapasok sa para maging public servant as as elected official, no, ay nakita po natin ang sitwasyon sa mga mabababang lugar. Kaya buhat po noon, kahit pa saan galing ang mga ang mga debris na inaano sa site ng asawa ko, eh hinahakot pa namin kahit pa galing sa Pangasinan, galing ng Antipolo, galing ng ibinababa po talaga dito para ma Yes, yes po.
Mm-mm. Magastos ang transport, pero... Ay, pero meron pa. Ito ang pinaka the best. Kasi hindi alam ng karamihan na kayo po ang sa committee.
Po yung itsura ko.
Eh, hayaan mo na maganda pa rin.
<laughs>
Ate Mau, Cons Mau, kayo yung na, namumuno sa tourism. Tama po ba?
Opo.
At kayo din ang naging punong abala at kinikilabutan ako kasi nakita ko, nasaksihan ko ang pagod nyo, ang puyat nyo, hands-on nyo sa dalawang beses na ginanap na Longganisa Festival na naging matagumpay nationwide.
Opo.
Na-break natin ang record for the longest, ano yan?
Yes po. Ah, Longganisa Boodle Fight.
Longest, ano tawag po doon? Long, longest, ah, na more than five hundred, uh, five, talaga?
Boodle Fight. Longganisa Boodle Fight. Opo. No, no, no. Thousand. Thousand yun. Opo.
O, di ba buong Pilipinas yun, no?
Ah, yan po ay sa ano rin ng ating Mayor Lem Faustino.
Opo, ta- oo, talagang si Mayor.
Napaka
Pero ang effort talagang hands-on na nakita ko everyday, kayo ang nandun.
Opo. Opo.
At hindi yon nakikita ng tao kasi wala namang kamerang nakabuntot sa inyo para magsabi na, oy, ako yung gumagalaw dito.
Yes, yes po. Opo, wala po, wala.
Pero, pero ang resulta, di ba?
Walang ganon. Kumbaga yun ay ano po. Oo.
Ang ganda ng resulta. Kasi hindi na tayo kilala lang dahil sa baha.
Yes.
Nakikilala na rin tayo sa turismo.
At Ate Charo ha, nung dumating tayo nila Mayor Lem po, four hundred fifty na ang, ang ano ng ating bayan. At nag-umpisa po ang Longganisa Festival four hundred fifty-first founding anniversary.
Ah, oo.
So, ano po yun, noong twenty twenty-three.
Mm.
twenty twenty-two, four hundred fiftieth. Hindi pa tayo nakaupo noon.
Opo, at nakakatuwa po na ito ay gagawin na natin taon-taon, 'di po ba?
Yes, yes po, yes po.
Pero alam mo hindi lang kayo sa tourism, eh, kasi nung minsan may inilapit ako sa inyo ng concern din ng iba nating kababayan, inaksiyunan niyo kaagad, eh. Gano'n, ah
Ang isa pa po nating naging regular na project, Ate Charo, ay ang uh, Sports Development Program sa DepEd. So, dalawang taon na po itong nagra-run.
Ano 'yan?
Yung, uh, ang sports development, yung, yung sports development program ng ating DepEd ay pinaalalayan ko sa Polytechnic University of the Philippines. So, dalawang phase na tayo, dalawang taon na tayo na yung mga coaches, uh, sports coordinator, athletes natin sa DepEd ay may, may training, may sports clinic with P U P coaches, na mga top caliber coaches ng P U P.
Ah.
So, nabibigyan sila ng training and additional inputs para mapaangat pa yung sports development program ng DepEd natin dito.
Opo. Iyan ang isa sa paraan ng pagbibigay halaga natin, ah, dun sa mga taong nasa likod ng tagumpay ng ating mga manlalaro.
Mm-mm. Yes. Opo, opo.
At iyan yung mga bagay na hindi nakikita ng tao.
Yes. Kasi hindi na rin ako nakapag-post ng ano din yan kasi sobrang busy. At saka hindi ako kat-, maano sa, opo, bihirang-bihira, kundi yung regular na kusina ni Ate Mau na nakakapag-live tayo.
At sak oo. Di kayo ma-post na kagaya ko, eh. Oo.
Pero dun po sa iba, hindi ko na napopost. Ang isa pa, Ate Charo, ah, dalawang taon na po na yung ating mga, ah, teachers, elementary teachers ay libre sa annual medical examination.
Oh, 'di ba?
Opo.
Napakalaking bagay niyan, yung mga ganyang tulong.
At sana po ay magtuloy-tuloy na sa pamamagitan po ng inyong lingkod, no, sa, sa paggabay din po ng ating Mayor De Faustino, ng ating Doc, Vice Doctor Candelaria, ay nagagawa po natin unti-unti yung mga gusto natin gawin.
Oo.
At hindi ko po naranasan na yun nung ako po ay guro sa P U P. Kaya pinilit po natin na kahit kaunting tulong ay maitulong po natin ito sa ating mga kapwa guro.
Opo, eh, kita niyo nga kung hindi ako nakikain dito ng almusal hindi ko malalaman yung mga ganyan.
<laughs> Opo, opo, opo.
Eh, siyempre tayo naman ay naglilingkod, kayo'y naglilingkod ng tahimik at talaga namang ako nasa nasasaksihan ko 'yun dahil nagkakasama po tayo, eh. Pero marami pa pala akong hindi alam sa mga natutulungan niyo, gaya diyan sa mga, ah, teachers, mga coaches na natutulungan niyo, sa ating mga manlalaro, eh, nakakatuwa. At ang pagbibigay niyo ng mga libreng almusal, ah, masarap, consistent pa.
Ah, <laughs> thank you, thank you, thank you. At lagi pong, lagi naman bukas ang kusina, ang aking kusina.
Kaya yun.
Ah, noon pa man, wala pa man po tayo sa politika, ay gustong-gusto ko pong ine-entertain ng tao sa pamamagitan ng pagkain.
Hmm.
Kaya uh, maraming salamat!
Opo, thank you po.
Maraming salamat, Think Big!
Gumayak na kayo. Thank you.
At uh, <laughs> na, na-video mo tuloy ako, sisikat na ako.
<laughs>
Hi po!
Thank you po.
Maraming salamat!
Okey.
<laughs>